Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon, tayo ay magkakasama sa isang mapagpalang panalangin, ang Aba Ginoong Maria. Sa dasal na ito, tayo ay humihingi ng gabay at proteksyon mula sa mahal na Birheng Maria. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Mahal na Birheng Maria, sa iyong walang hanggang kabutihan at pagmamahal, kami po ay lumalapit sa iyo ngayon. Hiling namin ang iyong patuloy na paggabay at pag-iingat sa amin at sa aming mga mahal sa buhay. Sa bawat araw ng aming buhay, naway maging halimbawa kami ng iyong kabutihan at pag-ibig. Turuan mo kami na maging mapagkumbaba, mapagmahal at matulungin sa aming kapwa. Sa aming mga pagsubok at hamon sa buhay, ipanalangin mo kami sa iyong anak na si Jesus. Naway sa iyong pamamagitan, kami ay magkaroon ng lakas at tapang na harapin ang bawat pagsubok. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa mapagpalang panalanging ito. Naway patuloy tayong gabayan at ingatan ng mahal na Birheng Maria. Hanggang sa muli, naway manatili tayong matatag at puno ng pag-asa sa ilalim ng kanyang mapagpalang pag-iingat.